Oy, kumusta mga tropa? Ako nga pala si Kuya Toto, ang inyong kuya na mahilig sa pelikulang Pilipino at iba pang kwentong Pinoy. Ngayon, pag-usapan natin ang hindi matatawarang bituin ng pelikulang Pilipino, ang nag-iisang superstar, si Nora Aunor. Pero hindi lang basta recap to, ilalahad ko rin ang top ten best movies ni Ate Guy na talagang dapat mong mapanood bago ka tumanda. Pero bago yan, kilalanin muna natin si Ate Guy. Alam mo ba na hindi talaga artista agad si Nora Aunor? Una siyang nakilala bilang kampiyon sa Tawag ng Tanghalan noong nineteen sixty-seven. Oo, singer siya talaga initially. Pero hindi nagtagal, naging artista siya at unti-unti kinilala bilang isa sa pinakanatural at napakahusay na aktres na hindi kailangang sumigaw para lang ipakita ang emosyon. Walang kapantay. Mula sa pagganap ng simpleng dalagang probinsyana hanggang sa pinakakomplikadong papel ng isang inang wasak. Nora Aunor owns every role. Kaya ngayon, let's count down the top ten best Nora Aunor movies of all time. Number ten, Himala, nineteen eighty-two, directed by Ishmael Bernal. Walang dudang ito ang pinakakilalang pelikula ni Nora. Bilang si Elsa, isang babaeng sinasabing may kakayahang magpagaling, pero sa bandang huli, may malupit na twist. Iconic ang line niya na,
Pa sa mga Diyos, walang himala.
hindi lang ito tungkol sa milagro, tungkol ito sa bulag na paniniwala, media frenzy, at desperasyon ng masa. Grabe ang acting dito ni Ate Guy. Understated pero heavy. Number nine, Bona, nineteen eighty, directed by Lino Brocka. Fan ka ba ng isang artista? Yung tipong stalker level? Yan ang role ni Nora dito, bilang si Bona, isang simpleng babaeng obsessed sa isang action star. Sobrang galing ni Nora dito. Tahimik lang pero ang dami mong mararamdamang emosyon. Si Brocka pa ang direktor kaya asahan mong masinsinang social commentary. Number eight, Minsay Isang Gamo-Gamo, nineteen seventy-six, directed by Lupita Aquino Kashiwahara. Napakabigat ng pelikulang to. Ginampanan ni Ate Guy ang role ng isang nurse na gustong magtrabaho sa Amerika. Pero may twist. Pinatay ng sundalong Kano ang kapatid niya. Yung eksenang sinabi niya ang linyang,
My brother is not a pig.
grabe, national moment yon. Isa sa pinakamaagang pelikula na nagpakita ng anti-imperialism themes.
Number seven. The Flor Contemplacion Story, nineteen ninety-five, directed by Joel Lamangan. Batay sa totoong buhay ni Flor Contemplacion, isang O F W na nakulong at nahatulan sa Singapore. Ang performance ni Nora rito ay sobrang raw. Hindi mo siya makikitang artista. Siya na talaga si Flor Contemplacion. Nanalo siya ng Best Actress sa Cairo International Film Festival dahil sa pelikulang to. Number six. Thy Womb, two thousand twelve, directed by Brillante Mendoza. Comeback film ito ni Ate Guy sa indie scene. Ginampanan niya si Shaleha, isang Badjao midwife na hindi magkaanak. Tahimik, visual heavy ang pelikula, pero ramdam na ramdam mo ang bigat ng karakter. Nanalo siya ng mga acting awards sa Asia at Europe. Panalo sa husay. Number five. Tatlong Taong Walang Diyos, nineteen seventy-six, directed by Mario O'Hara. Isa ito sa pinakamapait at pinakamatinding pelikula ng dekada setenta. Sa direksyon ni Mario O'Hara, ginampanan ni Nora Aunor si Rosario, isang dalagang Pilipina na naipit sa gitna ng pag-ibig, digmaan at kataksilan noong panahon ng pananakop ng Hapon. Napilitang makisama sa isang hukbong sundalo. Si Rosario ay isang simbolo ng mga babaeng napinsala, hindi lang pisikal kundi emosyonal dahil sa giyera. Ang pagganap ni Nora dito ay sobrang makapangyarihan. Wala siyang eksaherasyon, ngunit ramdam mo ang sakit, takot at kalituhan sa bawat galaw at tingin niya. Itinuturing itong isa sa kanyang pinakamahusay na performances sa buong karera niya. At ang pelikula naman ay kinikilala bilang isa sa pinakamagagaling sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Number four. Naglalayag, two thousand four, directed by Mario J. De Los Reyes. Medyo modern na Nora ito. Isa siyang judge na na-inlove sa isang batang taxi driver na ginampanan ni Yul Servo. Medyo unconventional pero hindi mo maiiwasan na ma-inlove din sa kanilang chemistry. It's a story about loneliness, aging, at pagmamahal kahit hindi na uso. Ang galing ni Ate Guy, mature at vulnerable ang portrayal. Number three. Bulaklak sa City Jail, nineteen eighty-four, directed by Mario O'Hara. Sa pelikulang ito, ginampanan ni Nora Aunor si Angela, isang buntis na babae na nakulong dahil sa kasong frustrated homicide. Habang nakakulong, na silip natin ang malupit na kalagayan ng mga kababaihan sa loob ng kulungan. Karahasan, kawalan ng hustisya at desperasyon. Pero higit sa lahat, ipinakita rito ang determinasyon at tibay ng isang ina na nais ipaglaban ang karapatan ng kanyang anak. Isa ito sa mga pelikulang nagpamalas ng lalim ng kakayahan ni Nora Aunor bilang aktres. Napaka-natural ng kanyang pagganap. Hindi mo mararamdaman na umaarte siya. Nanalo siya ng Best Actress sa Metro Manila Film Festival para sa papel na to.
Number two, Ina Ka ng Anak Mo, nineteen seventy-nine, directed by Lino Brocka. Isang matapang at mapangahas na kwento ng relasyon ng isang ina at anak nitong babae. Parehong umiibig at parehong may mga tinatagong galit. Si Nora ay gumanap bilang Renata, isang babaeng may asawang pastor, ngunit unti-unting nabubunyag ang tensyon sa pagitan nila ng kanyang ina, na ginampanan ni Lolita Rodriguez. Sa ilalim ng direksyon ni Lino Brocka, humugot ang pelikula ng matinding emosyon at mga eksenang puno ng galit at sakit. Isa ito sa mga iconic con- confrontation sa pelikulang Pilipino, kung saan parehong nanalo sina Nora at Lolita ng Best Actress Award, isang patunay kung gaano kabigat ang pelikulang ito. Number one, Bakit May Kahapon Pa, nineteen ninety-six, directed by Joel Lamangan. Sa pelikulang to, ginampanan ni Nora Aunor si Helen, isang dating rebelde na bumalik para humingi ng hustisya sa kanyang pamilya na pinaslang noong panahon ng martial law. Ang kwento ay gumagalaw sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan. Ipinapakita ang trauma, pagnanasa sa hustisya at paghihiganti. Matapang ang tema ng pelikula at hindi ito natakot na magtanong, paano kung ang dating biktima ay naging tagapagparusa? Ang performance ni Nora ay muling pinuri sa loob at labas ng bansa, lalo na sa mga eksenang wala siyang linya pero umaapaw ang emosyon. Grabe, no? Hindi lang basta artista si Nora Aunor. Isa siyang institusyon. Ang dami niyang pelikulang naiwan, pero ang mas matindi, ang dami niyang buhay na naantig dahil sa kanyang pagganap. Huwag sana nating hayaang makalimutan ang mga ganitong klaseng obra. So dito na magtatapos ang ating episode. Ako si Kuya Toto at huwag kalimutan mag-like, comment at subscribe. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, paalam muna. Bye!